Magandang araw po sa inyong lahat. Ito po si Buotan TV at your service, guys. So, happy morning. Magandang magandang araw, magandang hapon, magandang gabi, magandang umaga kung saan man kayo, guys. Saan man ito makakarating, happy morning to all of you. So, huwag kalimutan, lagi ko sinasabi, smile dito, smile doon, smile everywhere. That makes us beautiful inside and outside. So, before anything else, gusto ko muna magpasalamat sa inyong lahat, guys, sa papanood sa video ko, sa mga members ko, sa chatters, at sa lahat na sumuporta sa akin, at sa mga viewers na lagi nandito nanonood sa video ko. Salamat po sa inyo. Walang sawang pasasalamat sa inyo po. At sa lahat ng panahon, nandyan kayo sa premiere ko. So now guys, may share ako sa inyo. Ito yung tanim na gustong-gusto ko sa buhay ko. Kasi, ito nagdadala ng swerte. Lahat na yata ng tanim ko nagdadala ng swerte. Pero iwan ko ba hanggang ngayon. Well, siguro hindi pa siguro ngayon ang swerte ko. Pero tiyaga naman ako eh. Matiyaga ako mag-aantay kung kailan man yun natumpak talaga ang swerte na darating sa buhay ko. So ito po yung tinatawag ko na fortune plant, diba? Alam kong alam nyo na nakikita nyo ito. Minsan nakikita nyo ito sa mga opisina, sa mga buildings, sa mga outside sa buildings, sa store, sa mall, sa shops. At minsan nakikita nyo itong binebenta ito sa shop, sa mall, at saka sa mga garden. At saka yung mga ano, yung mga chinitong mga mata. Minsan nakikita nyo nilalagyan dito, nilagyan <laughs> nila ng red ribbon para pangontra kung ano man, kung saan man nyo ito ilalagay, dapat naayon ito, diba? Kaya nilalagyan nila ng red ribbon para hindi ito makontra. Alright? Instead ng swerte, malas ay darating. Kaya kailangan lagyan ng ribbon. Okay? So, ito yung pinaka-paborito kong tanim, guys. Tinatawag ko ito yung fortune plant. Alam kong mayroon din kayo sa bahay nito. Silip-silipin kayo ninyo kung mayroon ba talaga sa inyo ng ganito. Kung mayroong ganito, i-love-love mo yan, guys. Kasi magdadala yan ng swerte. Pero ang sabi ko kasi, hindi lang tayo mag-wait sa swerte. Kailangan rin natin ang tiyaga, kailangan rin natin masipag sa lahat ng panahon kasi dyan din tayo mabubuhay, diba guys? So, alam kong alam nyo itong klaseng tanim na ito. Tingnan nyo. Ang ganda-ganda. Isang stalks lang at ang daming dahon papunta sa taas. Kaya, nagbibigay itong swerte kasi simbolo ito na isang stalks lang at saka ang daming dahon. Kaya, love ko to. Thank you for watching, guys. I love you. At kung saan man kayo ngayon, Ako pinagpapasalamat sa inyo sa lahat ng mga suporta na binigay nyo. Alam kong andyan kayo, alam kong sino kayo sa lahat ng panahon na andyan kayo sa premiere ko. And I wanna thank you. A million thanks to all of you guys. And huwag nyo kalimutan, kahit pa heart-heart lang, kahit pa smile-smile andyan, mga smiley dyan, I-appreciate ko na yan. So, at huwag kalimutan mag-leave ng comment and then subscribe sa mga hindi pa po nakapasubscribe. Ang saya po na, diba? So, salamat everyone for watching, and I hope you're enjoying my plans and enjoying my blog. I hope <laughs> I can see you on my next vlog, alright? So, this is my fortune plant, guys. So, maswerte rin ito. So, pwede rin itong indoor plants. But lagyan niyo lang red ribbon lang para kung kahit saan mo ilalagay ito, pwede. Pwede itong outdoor plants. So, binibenta ito. Daming nagbibenta nito. Kaya, kung mayroon kayo nito, ilagay niyo na sa sala niyo. So, thank you for watching and smile always. Have a great